Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So, dahil tulog pa yung aking baby, ayan, naisipan ko na magluto ng ginisang broccoli with century tuna, yung spicy. So, ito lang po yung mga ingredients: sibuyas, bawang, tapos kung meron kayong bell pepper, tapos isang maliit lang na can ng century tuna, at saka yung parang 1/4 lang ng broccoli. Hindi ko talaga alam kung ano ang tawag sa menu na ito, pero para sa akin, napakasimple lang niya. Tsaka madali lang talaga siyang gawin, especially para sa mga nanay na kagaya ko na limited lang talaga yung mga time para makapagluto, ano. And hindi lang pala broccoli ang pupwede ninyong igisa sa century tuna. Pwede rin siya ng cabbage, pwede rin siya ng carrots, pwede rin siya ng sayote. So, ayan yung mga gulay na ginagamit ko paminsan na kapag ka igigisa siya sa century tuna na hot and spicy. Usually talaga, kapag lunchtime, ang husband ko talaga ang nagluluto. So, dahil medyo busy siya at may mga meetings pa, kaya naisipan ko na lang na ako yung magluto. At saka isa pa, tulog pa naman si baby. This week, ang baby ko ay medyo mahaba ang kanyang sleep, mga 1 to 1/2 hours siya nakakatulog. So, malaking bagay talaga yan para makakilos-kilos ako dito sa bahay. At the same time, makapagluto din. So, una ko nang nilagay dyan yung bawang. So, kailangan maging brownish siya bago natin ilagay yung sibuyas. Ayan, so konting lutuin pa natin ng konting sibuyas and then pwede na po natin ilagay yung century tuna na hot and spicy. Tapos, ayan, igisa lang din natin siya ng ganyan. Ako, inuuna ko lang po yung century tuna, pero pwede nyo rin pong unahin yung broccoli. Either way, pwede ninyong unahin. So, nilagyan ko na rin siya ng paminta. Tapos, halo-halo. Tapos, konting tubig na din. Ayan, para hindi siya masyadong sticky kapag kumulo ng kumulo. Tapos, haluin mo lang ng konti. Tapos, pakuluin na natin siya. Tapos, nilagay ko na rin po dyan yung broccoli. Ayan. So, syempre, ayaw naman natin na lutong-luto yung broccoli para medyo meron pa rin siyang lutong kapag kinain natin. Tapos last, nilagay ko na po yung bell pepper. Tapos, konting kulo na lang din siya. And then, voila! Maluluto na po yung ating ginisang broccoli with tuna, hot and spicy. Kami pala ay nagluluto dito po sa likod ng aming bahay. Meron kaming maliit lang na dirty kitchen dito. Kasi nga kapag sa loob ko nilagay itong aking kalan, ako, napakainit. Makakaramdam ka talaga ng pugon sa sobrang init. So ayan na, tapos na po ako magluto. Tapos biglang nagising na nga itong aking baby.
<laughs> Bagong gising. Pa, ako si Papa? Hindi ako si Papa. Oh, wow, may paganyan-ganyan pa. Ah, ganda ng gising.
Oo.
So, dahil ang husband ko ginagamit ang aming dining table para sa kanyang pagtatrabaho, dito na lang kami sa lababo namin kumain. So, tara, kain muna tayo. Napakasarap talaga nito, guys. So, I hope na masubukan din ninyo. And, napakasimple lang din niya. Tapos, konting ingredients lang din yung kailangan ninyo. So, thank you very much po for watching my mini vlog. And I hope you are always safe kahit napakainit. So, bye!